Okay na lang tayo, enjoy pa.
Wala, di na ako mag-aano. Putang ina nun, oh.
Patay. <laughs>
Eto palag 'to, oh.
Gago mo. <laughs> Rapper.
Sayang patay sana, gago. 'Di feeling ko maghahanap ng ano yan, ng eh, guys, tangina guys, oh.
Oy! Oy, joke lang, joke lang!
Bobo ang puta.
Malakas nga yung kalaban mo dun, no?
Sabi ko sa'yo masakit, 'di ba? Di ka nakikinig, eh.
Nabugbog ako dun, ah.
Kupal ka kasi.
Eto pwede yan, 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 5 man putang ina, yan, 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 yan.
Ayan, game, game. Let's go, let's go.
5 man boy 'no, parang yung mangyayaring ano 'no, tournament ng HOK Global 'no?
Parang tara na, Chos. Oo. Ibang bansa yung mga kalaban, eh. Mukhang malulupit naman yun.
May mga Pinoy bang nakasali?
May malay ko sa'yo.
Meron!
Ay binan yung long, gago sayang. Ayun na ako, oh.
Ano ako, mid lane ako?
Kahit ano ka boy, eh, bubuhatin ka rin lang naman, eh.
Mayabang ka ba?
Ay ito may kasali pa boy, ano Indonesia, Malaysia, Nova Esport Malaysia, dalawa din. Ayun oh, tang-ina guys, ako sa inyo suportahan niyo na yan dahil 'pag di niyo sinuportahan yan di-delete ko 'to.
Napakatapang muna tao.
<chuckles> Ikaw boy, sino susuportahan mo diyan?
Ah, siyempre Pinoy. Pinoy tayo, eh.
Wala, Indo ako, Indo.
Ah, yan.
Ayoko sa Pinas.
Ay, ban natin si Wrecker dito, men. Ban natin.
<laughs> Ako ito na lang, ha, usapan, ha. 'Pag si Choox ang nagbuhat, mamimigay siya ng 10,000. 'Pag ako nagbuhat, mamimigay ako 5,000. Okey ba yun?
Ulol! <laughs> Grabe naman yun. Ba't unfair?
Hindi, tig 10,000 na lang tayo. Para 20 mananalo, tig-1,000.
Ayun, pwede. Pwede yan.
I'm so rich.
Ayan, may pinakamaraming share guys. Tangina, pipiliin namin.
Oo. Ayan mga pre, share nyo stream natin, oh.
Oo.
Mamimigay daw si Wrecker ng 50K.
Aray ko, ang kati, putang ina. Ang kati.
Ah, gagi, tinitipi-tipihan tayo. Dami trash talker dito, no?
Sino? Hindi, 5 man 'to, eh, may mga kasama 'to, eh.
Ah, kaya pala.
I mean magkakasama 'to 'pag ganito. Mhm. Tangina nang-i-sniper siya, oh. Aray gago sakit. Puking inang yan.
No, patay kaya ata. Patay. Patay. Uy, patay. First blood, pre. Ay, kalaban pala yun.
Hindi gagi kalaban yun. Parang gusto mo akong mamatay boy, ah.
Obvious ba?
'Pag natalo scatter.
Grabe.
Di na kami nag-i-scatter guys, nag-HOK na lang kami.
Oo. Tumigil na ako, eh. Okay na lang tayo.
Wala, di na ako mag-aano.
Enjoy pa.
Putang ina nun, oh.
Patay.
Hindi, ang galing nung kalaban dito. Tangina, ulol ata 'to, eh.
Bobo ka kasi.
Ayun, napag-usapan na namin ni Choox na maglaro talaga kasi guys, nag-uusap kami, gagawa kasi kaming team ni Choox.
Oo. Oo.
Ang pangalan ng team na gagawin namin, Chuker. So, baka may gusto dyan.
Ay.
Ito na, patay ito. Puking inan to. Ubusin ko to eh.
Patay, patay. Ubos, GG. Eh.
Ang sakit talaga nung kalaban.
Wala nang...
Puking ng inang damage yun. Ba't ganun?
Huwag mo pinapahalatang pagkatanga mo, ha?
Di, lamang tayo eh. Okay lang yan.
Ano bang hero to? Ba't lang kati?
Pero okay lang yan. At least lamang tayo, pre.
Gago, ayun oh. Kati talaga oh. Ubus kami oh.
Gagi, tinipi-tipihan ako, oh.
Malapit ako namatay, grabe naman. Lakas naman nito na mid.
Napatay ko ba? Napatay ko pala. Gago. Kala ko buhay.
Mayabang ka ba?
Galing.
Ano boy? Anong ginagawa mo dyan? Utang bigat mo ah.
Hindi, nakapatay lang ng isa eh. Bigat na.
Patay tayo dyan. Ang sakit talaga nito. Puki ng inan to. Ano boy? Kaya, kailangan tulong ko? Lagi di ba pag...
Napapatay ka na nga dyan eh. Tapos <laughs> kailangan pa ng tulong mo?
Hindi, ano, pinagbibigyan ko.
Paano yun?
Bobo ka ba?
Nakakabagot pag hindi malakas kalaban eh. So, ba boring?
Ah, ganun pala yan. <laughs>
Di ba pag may mga tournament ng HOK, that may mga ano yan, pre, may mga team song yan?
Oo.
Dapat tangina, ako na lang yung team song dyan, parang okay eh. Di ba?
Mas kan sa akin, mas solid sa akin kung ako.
Kiningina, paano naging solid sa'yo?
Eh, di mo ba alam, King of Rap ako?
Wala akong pake.
King of Rap? Okay ano, lumpia rapper?
<laughs>
Eto, palag to. Oh.
Gago mo. Rapper.
Sayang, patay sana, gago. Di, feeling ko maghahanap ng ano yan, ng... Di guys, tangina guys, oh.
Oy! Oy, joke lang! Joke lang!
Bobo ang puta.
Malakas nga yung kalaban mo dun, no?
Sabi ko sa'yo, masakit, di ba? Di ka nakikinig eh.
Nabugbog ako dun, ah.
Kupal ka kasi.
Gago, ang hina naman nito ni Pawi, oh.
Aray, pukining ina talaga. Gago talaga yung damage. Hindi na tama. Putang ina, napakadaya.
Madaya, sinong hero ba yon?
Masakit yung ano. Anong hero yun guys? Yung tumitira sa amin ng napakasakit. Pukining ina nun.
Sa atin kasi itong long game, eh.
Baka tanga-tanga ka.
Gago, nananalo. Ay no, kati talaga oh, putang ina.
Oo.
Tarantado yung damage.
Mananalo tayo dito, sinasabi ko sa inyo. Uy, shit! Ala, grabe ang tapang ni pare, oh. Sinusolo niya, oh.
Ano, gago na ano lang ako.
Ala, ala, ala! Ba't mo ako iwan?
Gago, ayun, oh, palagay mo boy.
Ala, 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 ala. Ala, ala, grabe.
Hindi kakamaan. Mamamatay na yan, Chop.
Uy, patay, patay! Napatay?
Patay, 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 patay. Patay tayo, gagi.
Ba't ako nakapatay? Ang galing ko, ah. Galing ko pala, no?
Pukining ina mo. Nilagan. Ayun na, patay ito.
Ayan na, ayan. Ala, ala, ala. Ala, pre, pre. Shit, ang sakit.
Out na ako, out na ako, uwi na ako. Makate, Makate. Eto pare, basag na tong ano, bot.
Sige, basagin mo na dyan. Pinsa mo na ako sa mid.
Basagin ko lahat ng tore dito sa baba. Ito na, sira sa akin to.
Uy, patay ka na. Yan na, chinarge ka na, chinarge ka na.
Ay, putang ina, sakit.
Na. Alo, grabe ang
Gago, mapapatay ko sana, oh, sayang, oh.
Sabi.
Tanga ka ba?
Push ka ng push kasi.
Hindi, pinagbigyan ko.
Ay, pinagbigyan pala yan.
Oo. Gago, di ko tuloy nakuha.
Tererun, terun.
Puking ina kasi ng mga nagko-comment na bano dito. Aray ko.
Oh. Excited yung kanilo.
Putang ina ka talaga.
Talo.
Yaw, yaw, yaw. Oy, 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 oy. Dito lang tayo sa may gilid.
Tara, sasama na ako dyan.
Dito lang tayo sa may gilid. Ayan, oh, ayan, ayan.
Ang kati kasi ng kalaban, pukining ina.
Ayan, nagpapatayan na sila dun. Nagpapatayan na sila dun. Nagpapatayan na sila dun. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Nagpapatayan sila dun. Para kayo.
Lamang na kalaban, ha.
Takbo, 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 takbo. Oh, gabi.
Ano to eh.
Naubos kayo, pre? Naubos kayo?
Bobo ka ba?
Problema eh, anong problema eh.
Patay. Puta, ubusin ko to, pre, oh. Ano?
Ubusin mo na, bahala ka na dyan. Ano, sige, ayan na, ubusin mo na, pasukin mo, sige.
Oh, ubusin ko to.
Sige, sige.
Tara, sama mo ko.
Oh, sige, sige.
Ubusin ko to.
Sige. Pasukin mo nga. Ayan na, pinasok ka na, bahala ka sa buhay mo.
Wag, ang dami. Ito na, gago, putang ina, iniwan na.
<laughs>
Gago talaga, putang ina mo.
Diba?
Apakawalang yaman naman.
Hindi naman sana iwan, hindi lang talaga kaya.
Ay, ina, hindi mo nga tinira man lang. Ni kiliti, di mo ginawa.
May pagkamukhang burot ka kasi.
Matatalo tayo.
Ah, tara, pasok, oh. Oh.
Matatalo tayo dito, men.
Kaya yan, oh. Pasok, oh.
Don't do that. Eh, ang ina mo ah. Oh, sige, pasok kayo dito nang malaman niyo.
Sige, papasukin mo.
Malaman niyo.
Aray ko, ang kati.
Lala, pumasok ko.
Patay to, patay to.
Lala.
Patay yan. Hala, tanginang yan. Kala ko kay KS pa eh.
Ang galing ko. Ako magkikiis, no way. Hindi ako nagkiis, di ko ugali yan. Oh, kita, ubos sila oh. Ubos sila oh. Ubos sila oh. Ubos sila oh, pre oh. Ubos sila, pre. <laughs> Ala, ala, namatay ako.
Ay, gago.
Huwag mo pinapahalatang pagkatanga mo, ha?
Gagi.
Gago, ay, gago, ano?
Ay, nas. Uy, ubos sila, pre.
Ubos, ubos, ubos. Push, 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 push.
Push nyo na. Fuck.
Oh, puking ina, tinangki na. Ayun, oh, push mo ba?
Uy, grabe. <laughs> Sige, sige pa, push nyo.
Tap, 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 tap.
<laughs>
Puking ina to, hindi nagbabasa ng mapa. Tap mo!
Daddy, chill.
Ay, huli.
Sama-sama lang tayo doon, no? Putang ina, huwag tayo mag-solo. Hindi tayo
Re, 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 re.
Eh, nasa baba, oh, nasa baba, yun, yun.
Putang ina, kati talaga, men.
Ala, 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 ka-GG. Ala, sorry lang. Joke lang, joke lang.
Ang kati talaga.
Ay, grabe naman, naubos tayo. Laka, takbo ka na. Uy! Ala, ay, eh, ala, kupal yun. Ala, wala na.
Wala na, finish na.
Tapos ata to. Hindi, may mabubuhay. Ano, 7 seconds.
11 seconds. Kaya niyo ba mag-dep?
Yung lam, kaso di rin ata makakaano yan.
Kaya niyo mag-dep?
Hindi, kaya yan, kaya yan. Try lang.
Ala, wala na.
Dep, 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 dep.
Uy, uy, gago, pumasok pa. Ano yun?
Tore, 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 tore. Ay, gago, kala. Tayo nga pala yung tore.
<laughs> Natunaw.
Putang ina mo. Sa atin nga pala yung tore.
<laughs>
Ba't sinasabi kong tore?
Ano, kauna-unahan natin laro, pre, oh, talo agad, oh.
Hindi, siyempre, ano, bida tayo eh. Gagi, alanganin magpa-ano ka mo, papagulpi ka muna.
Ay, oo pala, no. Ganun pala yun. Tama naman na.
Ganun lang yan.
Eh.
Eh, kung pinakita natin yung tunay na galaw natin, eh, di na tayo nilabanan dito.
Tama, tama. Ganun nga yun.